Sige sir, balik. Medyo kakaiba yung tama nito. Ano yun, idol? Pag umupo ka na matagal, pag ano...
Pag umupo ako ng matagal, hindi ko siya nalalapat kaagad ng ano. Kailangan tumagal muna bago ko siya malapat sa side o sa apakan ko.
Mm-mm. Gano'n katagal yan?
Two years.
Kalma, kalma. May lock, boy. May lock, oh.
Ano sa'yo? Tuhod?
Take two.
Ah, TAPILOK?
Oo.
Tara. Yan lang sir, sa may ng tindahan.
Hindi mo nalalapat yan?
Hindi, ngayon lang. Pag ano, pag tumagal na nalalapat na. Pag bagong ano,
Pag galing ko po.
oo.
Eh, paano search mo naman?
Tsaka yung nakahang.
Ngayon pa lang, dapat kasi nung ano,
Kaya yung inuod ko dito.
Sige sir, balik.
Yan, naano ko na. Yan.
Ah, so pag ano...
Oo.
Nung February seven.
Pero,
Pag biglaan, hindi. Nakaano talaga. Konti-konti.
pero hindi ka nakalakad ng diretso. Ganyan ka na talaga maglakad.
Hindi, na ano ko. Pag ano.
Ganito ma'am, iwanan mo yung number.
Pag ano siya.
Pag matagal na.
Mm. Nanonormal ko siya pag matagal na.
Ano yung video sir? Eh, sige po. Ingat po.
So yun, ah, uh, medyo kakaiba yung tama nito. Pag napa, napa, ano yun, idol? Pag umupo ka na matagal, pag ano...
Pag umupo ako ng matagal, hindi ko siya nalalapat kaagad ng ano. Kailangan tumagal muna bago ko siya malapat sa side o sa apakan ko.
Mm-mm. Gano'n katagal yan?
Two years. Two years.
Marami nang umawak yan.
Lima. Limang ano na.
Oh, oh, wala nang sabihan ng pangalan.
Pilay yung ganito sa iba't iba.
Wala na.
Mm.
Hayaan mo na yun. Siya nga, nakailan na rin yan eh. Sir, excuse na muna sir. Wait lang po. So, paano? Try natin. Ah, uh, medyo kakaiba kasi yung tapilok niya, kaya... Sige, video natin. Boss, dapa.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Boss, baba pa ba ka na konti? Ay, oh, pwede. Turn. In. Kuya, kalma. Pababa na kamay. Sir. Kalma, kalma.
Grabe. Masakit talaga yan. Isigaw mo lang.
Bossing, pakicheck. May sabit? Wala. Oo. Wala.
Wala.
Kaya. Tayo nga. Di ba hindi mo nalalapat agad? Lakad. Okay, lakad.
Ah.
Huh. Pinipilit mo lang eh.
Hindi oh.
Lakad.
Pinipilit. Woo!
Wala.
Wala.
Wala. Totoo? Niloloko mo ako ha. Dapa. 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 Niloloko mo ako ha.
Wala naman.
Wala na nga. Wala na nga. Wala na nga. Parang di na sanay.
Ilang buwan na yan?
Ha?
Ilang araw na yan?
Two years.
Two years?
Two, two, two eh.
Two years ka ganyan maglakad?
Ewan ko dyan. Kalma. Ay, na.
Pwede kang humingi sa loob.
Idol, kaya.
Ah, sige po.
Grabe, two years.
Oh, idol. Ano tayo ha? Salubungan ng paa. Kalma. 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 Ulit. Wala. Pakagat-kagat ka pa lang. Wala naman pala. Idol, idol, kalma, kalma. Kalma. Relax lang dito. Relax lang. Kailangan ko lang may check. May lock, boy. May lock, oh. Idol, kalma. Idol, kalma. Huwag mo labanan.
Huwag mong kontrahin.
Well, better. Di, wala na nga, boy.
Pagpahinga na lang siguro, no?
Wala na nga. Seryoso, wala na.
Mm.
Wala na, oh. Ayan, oh. Oh. Dito nilalapat, eh.
Pa- pahinga na lang siguro.
Pahinga muna natin five minutes, tapos tingnan natin. Pag pinapaupo kasi siya, pag lapat, hindi niya kayang ilapat agad. Kasi pahinga dito five minutes. Dami mong alam. Di upo. O, diyan muna ha. Pagpahinga natin five minutes. Kasi dun sa pahinga niya, dun mas nag, uh, ano, lumalabas yung sakit. So, dyan muna kayo. Kita-kita tayo mamaya. So, since kakaiba yung pilay niya, tapilok, pero dahil dun sa tapilok niya, hindi na siya nakalakad na maayos. Laging ano daw, nakatingkayan sa umpisa. Tapos, habang tumatagal, diretsuhan. Pinagpahinga ko ng five minutes yan. More than five minutes pa nga eh. Idol, tara. Tingnan natin. Ang yabang oh.
Yabang.
Ito ba?
<laughs> Yabang mo, idol, ah.
Tinitiis niya lang yan. Hindi, hindi, totoo.
Wala na.
Kasabwat.
Kasama. Wala, magchichinelas lang.
Nagtiis ka ng dalawang taon, sir?
Oo.
Ganon ka maglakad?
Mm.
Legit nga. Bilisan mo ba?
O sige, sige. Doon sa may pula, lakad ka, tapos balik natin.
Angas mo na maglakad ah.
Tara, sir. Hindi mo pinipilit yan, ha? O sige, tara na. Mag-donate ka na doon. Oy! Ano to? Ang dami nito pinapakita sa Antics, eh. Grabe kayo sa TAPILOK nyo, ha. Donation lang yun sa amin, di yun seven hundred saka five hundred. <laughs> So, ito po ha, unahan ko na kayo. Walang advance payment sa grupo namin. Ang check-in in booking libre yun. Even yung TAPILOK, wala yung advance payment. Ang bayad sa ganyang kadaling pilay, donation. So God bless sa lahat. Congrats sa mga gumaling. Sir.